Isusuriin mo yung mga kandidato dyan. <laughs> Puro mga anti-Marcos dati yan eh. Biglang nagkandara pa kasi in power siya. O, di ba, merong isa dyan, nagkakandara pa, na umalis, kuno, <laughs> sa administrasyon.
Aha.
Ang kapatid niya, wala nang ginawa kundi banata ng administrasyon. At pina, nilalarawan niya na siya'y alay ng mga Duterte kay Inday. <laughs> Kung ano-ano mga sinasabi niya. Pero nagkakandara pa siya na magkaroon ng proclamation states. Oh, taas din ng kamay. Merong isa dyan. Ang sinasabi niya, malinis, so forth and so on. Pero yung isang kandidato senador dyan, aba, siya ho ang nagsulong ng, magkano? Nag-umpisa yan sa ilang bilyon, twenty-four billion na building ng senador, mga senador, ha? twenty-four senador. Nagsulong ho siya ng panukalang batas at nag-budget hanggang lumobo na, naging thirty-two billion pesos ng isang building ng Senado para lang doon sila mag-opisina. Anong klase? Paano niyo sasabihin? Marami pa hong, ako, marami pa. May isa nga dyan, di ba? Minumura ng husto si Marcos. Pero yun, kasama niya. <laughs> Ay, marami tayong masasabi dyan. Kumbaga, huwag ka magbato ng putik <laughs> kung ikaw ay nasa putikan.
Mhm. Mm. Okay, kasi grabe no, pag parang uh, boomerang eh. Isang ganun nga, mas malakas yung uh, balik sa kanya.
Oh.
Pero alam mo, Attorney Sal, hindi ko kasi masyadong magets bakit sinabi niya wala kahit anong bahid yung mga kandidato niya. Kasi lahat sa kanila may mga issues na kinakaharap din. At saka yung iba din sa kanila, nag, yung mga, alam mo kasi, huwag ka kasi magsabi sa social media, sa harap ng media, na kahit anong negative sa isang tao, na in the future magiging bahagi ka ng slate niya.
Ah, iba backlash ka niya lang.
Like, sa, like si former Senator Pacquiao. May mga interviews kasi siya when he ran for the for the presidential election against.
Oh. Sinusuka niya si Makoy Junior
Oo, di ba? And then, suddenly, nung, when he, nung tumakbo siya, <laughs> pinupuri niya ngayon.
Pinupuri niya ngayon. Oh, marami.
<laughs> Tapos,
Marami dyan. Yung isa, yung isa dyan, yung tatay niya.
mm.
O, di ba? Kontrang-kontra yun. Anti-Marcos na anti-Marcos yun.
Tsaka, Attorney Sal, like si Abalos, oh, baka, baka bad shot siya ng mga tao sa ano, especially sa Davao City after, and sa K O J C, at sa lahat ng Pilipino na naka-witness dun sa K O J C siege, eh, siya yung mastermind dun, Attorney Sal. For us, ha, siya ang mastermind doon sa ano, nangyaring K O J C siege. Kahit sabihin nilang hindi. Pero nung lumantad na si Pastor, kung ang dami niya na sinabi at gano'n din si B B M, tapos sabi nila wala daw silang ano, ha, kasi sinusunod lang daw nila yung batas na hulihin si Pastor. Pero in a brutal way na ginawa nila, Attorney Sal.
Kaya nga gusto ko na yung abolish ng Congress eh. <laughs> Dahil, alam mo maganda yung column ni, ano eh, ni Tony Lopez.
Mm. Mm.
Ito daw mga kandidato ngayon, <clears throat> kung sino man ang lalabas sa kanila, on both sides, ha, it doesn't look like that the shape, that the Senate will be better <laughs> or the Senate will be far worse.
Mm-hmm.
<laughs> Biro mo yun, it, it will not <laughs> be better and <laughs> it will not be far worse.
Mm-hmm.
That's an indictment of the kind of candidates that we have ngayon. Ayan sinasabi ni Tony Lopez.
Mm-hmm. <laughs> Well, Attorney Sam, napapa, yun ang masasabi ko ngayon, well.
Gayahin niyo na lang si Pastor. O, tama, palagi siya programa de programa. Ganun na lang. Pag isusuriin mo yung mga kandidato dyan, <laughs> puro mga anti-Marcos dati yan eh. Biglang nagkandara pa kasi.